Bahay ni Linda Gonzales. Kung makikita nyo, ayan. Siya ay isang solo parent at may anak na P W D. Ito yung sa loob, ito yung anak niya. Oh. Ito yung loob ng bahay nila. Makikita nyo mga ka-YouTubers. Ito yung bahay nila. Ito yung anak niya na P W D na kung titingnan mo, yung bahay na ito ay yung bahay na ito ay sa nila. Yan, yung mga da, yung mga gamit nila. Ayan. So nakatira dito sa bahay, tatlo lang sila. Anak niya na P W D at si Linda. Ngayon ay naghahanda sila ng nag-iinit sila ng tubig. Ito yung loob ng bahay. Ngayon ay umaga. Alas siyete ng umaga, alas sais ng umaga. Ayan. Ito yung tinutulugan nila. Oh. Ito yung tinutulugan nila. Na kung tingnan mo, walang foam. Kaya dapat, da-, dapat kasi P W D siya, gusto niya ng foam. Sa may gustong tumulong, mag-contact na lang. Ito yung apo niya. Ayan. Kamusta ka? Ito si Nanay Linda Gonzales. Anong ginaobra mo subong? Gaano ka na?
Kaya dabok layo, kay ini tubig.
Kamusta ang inyo nga pangabuhi sa kada adlaw? Paano ka mo mabuhi?
Ah, mga kaon mo kami subong kay dodogantang kay akon bugas da.
Di naman imo nga nasaan yung ban, an, asawa mo?
Wala na akong asawa.
Diin man.
Na patay ng akon bana.
Ang una mga bana napatay.
Napatay.
Paano ka mabuhi?
Pamugon gid lang eh.
Ting bata mo, di ba, P-, P W D?
Oh.
Paano ka mo mabuhi kada adlaw?
Ginadala ko siya sa kampo, papungkuon ko sa higad, ulat sa akon.
Kag amo na eh, makaobra ko do kadlaw, kadlawat kami bugas sa lantang. Bakal kami habon sa kautod, sa kiyad, uga twenty pesos. May isda namon, may singkwenta lang ang mga gagmay ng isda, amo lang na. Wala kami kwarta.
Di lagi magabulig sa imong mga, mga pamilya mo.
Amo na ganing sakit buot ko guro nasubuan ko, kay daw wala ko sang pamilya nga sap-an.
Pila ka na ibig bata mo?
Kuan, anom kabilog.
Anom kabilog. Di,
Duan, duwa na lang ang wala pa nga buhi.
di na sa subong.
Isa, gara to sa tiyo ang isa ti amo ni nga sa akon. Ang babae.
Anong mahambal mo sa mga nagapan, ganak, sa mga bata mo ang tan-aw subong?
Amo na eh, ginahambal ko sila nga kung ano sa inyo, buligan man nyo ko, galing ti daw, ambot, talin sa una, daw ay manggit sila nagkuan sa akon.
Sa nagalantaw subong, anong mahambal mo? Sa mga tao nga may mabuting kalooban. Ano mahambal mo sa mga tao nga galantaw subong?
Ang akon nga ginakuan na lang nga madamong salamat kung mabatyagan man nila ang kapigaduhon ko, kag kabudlayan ko, nga may bulig sila, nga bisan balay namon, amo ni. So, nang bata ko pa na nga, daw sang una, katindog lang na, subong hindi na.
Ang balay ngayon eh, gin-arkilahan nyo lang
Giarkilahan ko pa ni, tagsiyon ang bulan.
yung nila, inarkilahan nila ng one hundred pesos bawat buwan kasi yun nasa probinsya tayo. Kaya yung isang buwan is one hundred pesos. Pero yung one hundred pesos, mabigat, mabigat pa rin sa kanila kasi wala silang source of income. Kaya yung bahay na to hindi pa nabayaran ng tat-, limang buwan, no? Lima ka bulan.
Hmm.
So, limang buwan, yung babayaran nila is five hundred. Kasi yung isang buwan, one hundred times five, nasa five hundred. Hindi pa nababayaran. Kasi wala naman silang source of income. Kakaon man kamo isa kadlaw. Kapila ka magkaon.
Kung,
Ilang beses kayo kumakain sa isang araw?
kung may bugas kami, ti, tatlo ka beses, pero kung isa may malugaw, may isa kakaon. Amo lang na eh, lo romantiner gid lang. Labi pa, di na ko kaobra kay mo ng bata ko.
Sa isa kadlaw, kapila ka magkaon?
May kadua, may kisaman.
Ano yung sudan niyo pirmi?
Amo na eh, may, may noodles, may mga utang.
Kung nagalantaw subong si Kapuso mo Jessica Soho, si Sir Idol Raffy Tulfo. Kung sino man da nga naga, sino man gustong tumulong, anong masabi mo sa ila?
Madamong salamat eh, kung mabuligan man nila kami.
Psst, nilawon hipos.
Ito yung, ito tatlo sila. Yung nasa loob ng bahay na to ay tatlo sila.
Bangon, bangon. Bangon, bangon, bangon.
Ito lang yung harang. Yung apo niya, saan yung papa niya?
Hipos. Ah?
Ito tat-, tatlo silang nasa loob ng bahay ngayon.
Hipos. Naano ko?
Saan yung ano niya?
Hipos na, hipos na.
Papa niya saan? Saan?
Ato sa kwa, nagpanapas sa tubo. Nagpanapas tubo. Hipos na, hipos na. Utan aw sa man mo Roldan, no? Ikaw mag-im na, nga nag-ibi kay mo yaman. Hipos. Hipos kay malakat mo, ang babol mo, pang
Ito yung anak niya na P W D. Anong pangalan niya?
T C Gonzales.
Ilang taon na siya?
Ga twenty-six.
Edad niya? twenty-six.
Oo.
twenty-six na edad.
Oo.
Yung P W D na to ay twenty-six anyos na siya. Yung sakit niya.
Walo ka tuig na nagsugod ang sakit. Walo pa rin sa katuig.
Ito yung apo niya, oh. Mga kaibigan ka, oh.
Hipos.
Basta ka pangap ka, no?
Hipos na. Biglaan.
Baklan mo siya, ano, guro?
Hipos kay mapamer hipos kay mapamerkado mo ang pasyanggi ko.
Gut-, gutom. Gutom ka, gutom. Umiiyak siya, gutom kasi.
Tulog pa sa ginbiyaan ko. Pag hipos na, hipos na.
Gutom siya.
Hipos na, hipos na.
Pagka, wala, wala pa mga pagkain.
Hipos. Ipos na kay matig-an ta. Oh, kita mo lang oh, nangihi na. Hmm. Ipos na. Bigay mangita ta shirt.
Hanggang dyan na lang po ito yung sitwasyon nila. Hanggang dito, dito na lang tayo. At kukunan pa tayo natin sila ng part two. Maraming maraming salamat sa lahat ng nanonood. At sana ay matulungan din sila.
Di nag-short mo. Oh, ari oh. Oh. Mm.
Hanggang dito na lang po tayo. Maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Mm.